Hindi, hindi, hindi maganda. Hindi maganda.
Thank you, Mayor. Uh,
Ako, basta ako, wala akong away kay Marcos. Sinasabi ko lang kay Marcos ngayon, marami kang ginawa na hindi tama. Kaya nagrereklamo ako kasi alam ko at uh, do not continue committing so many mistakes because one day puputok yan. Maniwala. Maniwala ka sa akin. Military is not yours. Walang loyalty lang military. Yung mga generals na malapit lang sa iyo ng ano, pero by and large, ang military nakatutok lang yan sa tao. Including the police. Tandaan ninyo yan. Hindi yan mga, kung sabihin niyo mahirap lang na madala ninyo sa, hindi yan. Nagkamali ka, Mister Marcos. Nagkamali ka talaga. The soldiers, yung pinaka nandoon sa Paquibato, yung three months na doon sa Foxhole. Ano yung mga sundalo? Kaya magbaba yan dito, ini-entertain ko, pinapakain ko. Alam bakit? Sa foxhole yan. Halos isang buwan. Hindi lumalabas yan doon sa foxhole. Pag mag-ulan, mag... Kaya mas- masakit para sa akin ang mga sundalo pati pulis. Kita mo lahat na mamatay noon dito sa Davao. And everywhere noong presidente ako. I go out of my way to pay my last respect. Because ano ang ano ko sa kanila. Protecting the Filipino people. I am I'm good for another twenty questions.
thank you, thank you, Mayor. Uh, Kong Bebot, naa kay gusto ingnon about what happened in
Mag-surrender, mag-surrender pala kayo.
Ah, sige.